Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At ang atin hong programa ay pwedeng subaybayan gamit po ang radyo. At tayo po'y masusubaybayan sa iba't ibang stasyon uh, from uh, Northern Luzon all the way to Mindanao. So meron tayo sa Visayas at meron din sa Mindanao. At uh, syempre tayo po'y pwedeng masubaybayan gamit ang uh, internet. Kabilang na po dyan ang eleven forty-three D Z M R Facebook page at syempre ang seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page. Bukod po sa ilan pang mga online platforms. Sa atin hong pag-aaral, pag-uusapan natin serving like the master. No? Paano ba tayo maglilingkod at bakit ba mahalaga ito? Kagaya po ng ating uh, tema or serving like the master, na ang idea po nito ay hindi lamang maglingkod, kundi maglingkod sa paraan na nabibigyan nating lugod ang Panginoon. Napakaganda po ng sinabi ng isang author na yung ating ministry should be a balance between being and doing. Ibig sabihin, hindi lang po nakasentro sa kung ano yung dapat nating ginagawa para sa Panginoon, kailangang i-consider din natin paano tayo nababago habang tayo po ay naglilingkod. Bakit mahalaga ito? Ito po mga kapatid, gusto kong makita at maunawaan natin to. Pag ang tuon lang natin sa ministry ay yung pong ating gagawin, no, what we do for God, ang isang nagiging sitwasyon po, yun bang nagkakaroon tayo ng uh, sama ng loob pagka merong mga setbacks. No? Kasi isipin natin, naglilingkod na nga, bakit may ganito pa na nangyayari? Yan. At uh, bakit tayo nagkakaroon ng mga sama ng loob? Sa kadahilanan nga na ang kaisipan natin, eh, pag binigay natin yung sarili natin sa paglilingkod, dapat maayos na lahat. Pero ang totoo po niyan, parte po ng nangyayari pag tayo ay naglilingkod, hinuhubog tayo ng Diyos. Kasi hindi tayo pwede magpatuloy sa paglilingkod na hindi tayo pinalalago. At ang paglago ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga bagay para sa Panginoon, kabilang dyan yung ating relational learning na tinatawag.
Kaya nga mapapansin mo minsan eh, ang paglilingkod nagiging mahirap, hindi dahil sa mahirap yung gagawin. Minsan po nagpapahirap yung bang uh, mga taong pinaglilingkuran, kasama mong naglilingkod, at yung konteksto ng paglilingkod, yung relasyon, di ba? Doon minsan nagkakaroon ng challenge eh. Kaya importante yung pag-usapan, pag-aralan ito para makita, maunawaan natin na kaya pala may mga hamon, may mga suliranin, may mga challenges. Uh, ang layunin po niyan ay hindi para pasukuin o pahinain tayo sa paglilingkod, kundi para hubugin tayo. Bakit? Ano ba mahalaga sa Panginoon? Hindi lang naman yung ginagawa natin para sa Kanya, kundi yung paglago ng pagkatao natin dahil sa Kanya. Yan. Kaya kung sakali po na kayo ay uh, humaharap sa mga hamon sa paglilingkod, magandang alalahanin that God is not only focused on what you do for Him, ang concern din ng Panginoon is what we become for Him. Mas maaga nating malaman yan at maintindihan, mas mainam. Kasi sa ganoong paraan, makikita natin na kailangan din nating pag-isipang maigi kung paano natin mareresolba yung mga personal issues in a manner that would please the Lord. Now, let me share an example, no? Hindi na po siguro iba sa atin yung mga tao na, o marahil naranasan na rin natin to, yung bang pag meron tayong problema, we tend to give up. Suko na, ayaw na, tigil muna, o kaya lipat sa iba. Di ba nangyayari yan? Ngayon, ang isang problema po, uh, pagka kasi ginamit nating basihan o dahilan ng ating pananatili o pag-alis ay yung pong ating damdamin, eh talagang darating at darating ho ang panahon na aalis tayo na merong hindi magandang relasyon. Ganyan lang naman yan eh, kung wala tayong commitment. Ngayon, kung ang, ang ating commitment ay maliwanag na Panginoon, dito mo ko nilagay, at pag dumating po ang problema, sa halip na maging senyales yan para umalis ka na at lumipat o tumigil muna, magiging paalala yan na hinuhubog ka pa rin ng Panginoon sa iyong uh, paglilingkod. Kaya naglilingkod ka na, may mga challenges kasi nga pinalalago tayong patuloy ng ating Panginoon. At yun po, napakaganda nun. Kasi ang pinapakita sa atin ng katotohanan yan na hindi pa tapos ang Diyos sa atin. Kumikilos pa siya para baguhin tayo. Minsan na nangyayari, uh, sa halip na magpatuloy at alisin yung galit, tampo, resolbahin yung mga personal issues, ang nangyayari, ang inaalis natin yung paglilingkod at ang nananatili yung tampo, samaan ng loob. <laughs> Ano ngayon mangyayari? Pag lumipat ka ngayon sa ibang simbahan uh, at doon ka ulit maglilingkod, nandun pa rin yung mga tampo, sama ng loob, galit, and whatever caused that.
Marahil ibang tao na, pero ang bottom line, it's the same you, so baon-baon mo pa rin yon. Kaya ang nangyayari po, it will just take a matter of time, maglilitawan na naman itong mga bagay na ito. Kasi nga tinuturuan tayo ng Panginoon eh, inuhubog niya yung pagkatao natin. Naalala ko yung sinabi ni Gary Thomas, no? Napakaganda ho ng kanyang sinulat about marriage, uh, yung uh, Sacred Marriage na aklat. Uh, sinasabi nga niya na itong mga problema, ito po ay paraan ng Diyos para tayo po ay hubugin, para daw tayo turuan kung paano magmahal. So kung inaakala natin kaya tayo kinasal o ikakasal para sa iba dahil marunong tayo magmahal, ang totoo po niyan, yung marriage is a continuation of learning on how to love. At ganun din naman sa ating Christian life. Huwag po ninyong isipin na mas madali ang paglilingkod kung walang problema. Marahil nga. Kaya lang, hindi naman maa-accomplish ng kawalan ng problema yung pong layunin ng Panginoon na hubugin yung ating pagkatao. Uh, naalala ko, binahagi ko sa inyo sa isang pag-aaral, no, yung stages ng isang team. Uh, the stages of team development. Meron pong forming, binubuo, storming, yan na po yung medyo nagkakapakitaan na ng tunay na pagkatao. Norming, nagsiset na tayo ng right standards and right focus, and then performing. So, uh, napakagandang balikan yon kasi ang ibig sabihin po, pag binuo ang isang grupo, usually we have high hopes kasi wala pa tayong conflict eh. Pero kung kayo po'y tatagal sa isang church, it is just a matter of time. Hindi ho ito pananakot, ito'y realidad. Bakit po? Realidad ito ng paglilingkod sa mga taong hindi perpekto, ikaw hindi perpekto, and darating at darating ang time na lalabas po yung ating immaturities. Kaya nga kung aalis kaagad tayo pag meron ng storming stage, yung pong storming stage, yan na po yung, teka lang, parang may conflict na, hindi yata ito inaasahan ko ah. Teka lang, bakit ganito? Yan. Pag dumarating na tayo sa ganyang uh, estado, tapos gumive up ka dyan, hindi na aangat kasi iniwanan mo yung prosesong makapagpapalago sa iyo eh. Kaya ho, yung mga nananatili at nagpapatuloy sa kabila ng mga challenges during the storming stage, sila po yung nagiging lalong mabunga. Alam niyo kung bakit? Kasi ang nangyayari po, they learn to continue ministering and let go nung kanilang mga bitterness, hatred, pain, or whatever hurts they have. Eh yung tumitigil, ano nangyayari? They let go of ministry and hold on to their pain.
Anger or whatever issues. So in the long run, ano po epekto? Okay, nandiyan ka nga sa paglilingkod, kaya lang dala-dala mo naman puro sama ng loob. Eh, yan po nangyayari yan pagka talagang inisip natin na ang focus lang is gumawa ng gumawa at hindi dun sa being, pagkataong hinuhubog. Eh, lahat naman tayo hinuhubog, di ba? Kaya nga, sabi ko nga eh, pag nakakita ka ng isang church na matagal nang nag-e-exist and they still thrive, ibig sabihin, masigla at magaganda pa rin ang relasyon, sigurado yan, behind that relationship is a lot of years of hurt, pain, uh, maraming mga panahon ng forgiveness, acceptance, and sometimes, paminsan, paulit-ulit din, di ba? May mga hurts and pains na nauulit, and then continuous forgiveness. Parang pag nakakita ka na mag-asawa na matagal nang nagsasama, pero maayos na maayos pa rin ang relasyon, don't ever assume na kaya maayos kasi problem-free. Ang totoo, hindi problem-free yun. May mga problema yon. At sa likod ng mga problema na yon ay ang pagsasama, pagpapatuloy, pagpapatawad, pagsisikap na maging maayos ang relasyon. Yun ang gusto nating maunawaan. Kaya pag hindi natin nakita na itong ministry ay nakafocus sa dalawa, being and doing, what we become and what we do. At nag-focus lang tayo dun sa what we do, aba, mamimiss natin yung formative process. Okay? Kaya mahalaga po na pag-isipang maigi, paano tayo hinuhubog ng Panginoon? Tingnan nyo ha, ano ba ang matututunan natin sa conflict? Di ho ba minsan matututo tayong tunay na magmahal? Kasi yung hindi nakaibig-ibig yung minamahal mo eh. Sa palagay nyo ba nung sinabi ni Jesus na love your enemies, ang sinasabi ni Jesus eh, hayaan mo magiging lovable din yung, yung kaaway mo. Kaya magiging madali ang pagmamahal sa kanya. Hindi po. Ang totoo, yung ibang kaaway natin, hindi nga hihingi ng tawad eh. Yung iba galit pa sa'yo, no? Siya na nga yung may ginawang mali, siya pa galit. At may mga pagkakataon talaga na wala siyang pakialam kung anong damdamin mo. So, in other words, we love them not because of who they are and what they do. We love them because of who we are. We are God's children. And we love them because of what God has done for us. So, hindi po ito yung tipong kaya mo mamahalin kasi yung tao nagbago. Kaya mo mamahalin kasi parehas na kayo ng tao. Di ba? Kaya mapapansin mo, yung issue dun sa First Corinthians, yung Corinthian church, they were so divided because they were different. Ang sinasabi ng Panginoon, yung church in the first place is designed to be composed of people who are different. Pero pwedeng magkaisa despite the difference. Ang dami ho nilang pinagkaiba-iba. Bakit?
Eh una, meron pong spiritually matured, merong hindi. May Hudyo, may Hentil. Merong lalaki, merong babae. Na nung time na yon, issue din yon. Merong educated, merong hindi. May mayaman, may mahirap. So, sa kabila nito, kailangan ba lahat pare-parehas ng katayuan? Hindi. Hindi rin nga sila pare-parehas ng paniniwala. Kaya nga pag binasa nyo sa Acts fifteen, yung Jerusalem Council po na tinatalakay paano magtitiwasay na magsasama itong Hudyo at saka Hentil. Kasi yung mga Hentil may mga ginagawa, kasanayan, kultura, kinagisnan na hindi matanggap ng mga Hudyo. Yung mga Hudyo naman, yung mga bawal sa kanila, gusto nilang i-impose sa mga Hentil. So kaya nung time na yon, nire-resolve ba din nila yan? Paano tayo magkakasama ng maayos? Kaya po nagkaroon sila ng mga stipulations. Kasi nga, talagang ang church po is designed to be composed of people na magkakaiba. Bakit kaya? Kasi kung tutuusin, madali sana, no? Kung nakakilala ka sa Panginoon, tas instantly pare-parehas tayong lahat. Ang dali, mahalin ang isa't isa. Pero hindi po ganun dinisenyo ng Panginoon eh. Para makita natin, to be, to be united, we have to serve like the Master, we have to grow in Christ-likeness. Oftentimes, yun yung napapabayaang aspeto. Kaya ang nangyayari po, ang resulta, minsan nagsiserve tayo, anong nagiging resulta? Pag hindi natin kaparehas, hindi same page sa atin yung tao, nagagalit tayo. No? Uh, ang nangyayari, nag-aaway, nagkakaroon ng kampihan, nagkakaroon ng uh, siraan paminsan. O bakit? Eh kasi nga, ang focus lang kailangan gawin to. Hindi yung itanghal yung presensya ng Panginoon sa ating buhay. Hindi ba kahit ang Panginoon sinabi sa pamagitan ni Apostol Pablo, speak the truth in love. So maliwanag yun eh. Kaya kinakailangan maunawaan natin na parte po yan. Kaya kung kayo po yung naglilingkod na medyo nadi-discourage kayo kasi bakit naman ganitong mga tao to? Kung wala itong mga taong to, mabilis naming magagawa yung dapat gawin. Maybe ang hinahanap mong fruits has to do with the result of your effort. Pero ang tinitingnang fruits ng Panginoon is the shaping of your character. Teaching us humility, teaching us love, teaching us how to accept people who are different from us. No? So, magandang pag-isipan, ano? Kaya nga, moving forward, ang isang mahalagang bagay po sa Romans twelve is to understand na yung struggle natin to implement what God is telling us to do sa practical part ng Romans, nakasalalay una sa relationship natin sa Diyos. In the absence of that relationship, we do not have the enablement. Kaya nga, nabanggit ko sa isang pag-aaral na may mga passage po sa Bible na kahit naintindihan mo ng napakaliwanag, napakaliwanag, at kahit kaya mong ipaliwanag ng napakaliwanag din, hindi ibig sabihin magagawa natin.
Bakit? Kasi nakasalalay yan kung may ugnayan ka sa Panginoon at lumalago yung ugnayan. Dahil ang issue po is not intellectual. Kaya tingnan mo, may mga tao magiging matalino sa doktrina. Anong resulta? Nagiging palaaway. Makikita mo, hindi yung tatak ng presensya ng Panginoon. Ano makikita mo? Galit. Bakit? Samantalang doktrina pinag-uusapan. Eh bakit nagkakaroon ng ganon? Kasi nga paminsan, yung knowledge hindi nababalanse ng pag-ibig. Pinaliwanag din ni Pablo yan sa Aklat ng Korinto na marahil may katalinuhan kang taglay, pero kung ang resulta naman ay kaguluhan, eh kailangan nating isiping maigi, nasan yung spiritual maturity? So some people are armed with knowledge and they weaponize knowledge. Nagiging parang armas yung knowledge para magkagulo-gulo. Eh hindi, sinasabi nga ni Pablo, kahit yung paggamit ng spiritual gifts, in the absence of spiritual maturity, it will cause and create divisions. So, kailangan po mag-focus tayo doon. Kaya nga sinasabi natin, uh, bago nakarating sa Romans twelve, which talks about uh, spiritual application, no, nung ating mga natutunan, eh, ang pinapaliwanag sa atin dito, kailangan muna meron tayong relationship sa Panginoon. Dahil una, tayong lahat ay makasalanan. Dahil kay Kristo, ang kumilala sa Kanya, may kaligtasan. At hindi lang yon, ito pa, no, kung titingnan natin, yung kaligtasan na yon, sabi sa Romans five one, "Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ." Ito pong mga verses na merong therefore sa Book of Romans, ang pinapakita niya, ano tayo noon, ano ginawa ni Kristo sa atin. At dahil ginawa ni Kristo ito para sa atin, ito naman ang dapat natin gawin. So yan ang mark ng therefore eh. So ito po, tayo ay may kaligtasan, katuwiran, through our Lord Jesus Christ. Yung kasalanan natin, sinalo niya yung parusa, at yung katuwiran naman niya, naibigay din sa atin. Kaya tayo ngayon nakakalapit sa Diyos. We call to God, Abba Father. Tayo po ay may karapatang manalangin sa Diyos. Tayo po ay may karapatang mag-expect mula sa Diyos. Bakit? Kasi nga, yung katayuan natin ay nabago dahil po kay Kristo. Sinalo niya ang parusang dapat sa atin at pinagkalob sa atin ang katayuang dapat sa Kanya. Di ho ba? So ngayon, nakakalapit tayo sa Diyos. Eto pa, paano ba yung katiyakan natin na tayo makasalanan ay ligtas nga? O, sabi ng Romans eight one, "Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus."
There is now no condemnation. Bakit po? Again, si Kristo po ang tinuturong dahilan. Hindi dahil mabait tayo, hindi dahil perpekto tayo, hindi dahil uh, masunurin tayo. Again, because of Jesus Christ. Through Jesus Christ. Napaka-importante nito, mga kapatid, kasi hindi natin pwedeng alisin to eh. Dahil ang totoo, kung wala po yung pagkilos ng Diyos, kahit maging matalino tayo sa kaalaman, hindi rin tayo lalago eh. Magiging matalino lang tayo at maalam. Pero yung paglagong spiritual, nagsisimula sa pagkakaroon ng kaligtasan through Jesus Christ. At lalago tayo dapat doon so that we can fulfill ito pong isa pang mahalagang aspeto ng Roma, which is the therefore of dedication. Sabi niya, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercies, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. That's Romans twelve one. Now, pag-usapan muna natin to. Tandaan niyo po na ang direction ng worship sa Panginoon. Ibig sabihin, ang objective natin, hindi po yung we feel good, no? Kasi minsan, alam niyo, minsan ito yung nagiging problema, no? Uh, sometimes we overlook the training of the younger generation. Kasi nakikita nila eh, when we worship, uh, para bang nandun yung feeling na na-bless ako sa worship. So yung younger generation, if we do not train them, equip them, and disciple them, they would assume na yung tagumpay na pagsamba ay nakasalalay sa magandang pakiramdam natin as we worship. Hindi naman ho masama na may maganda kang pakiramdam, pero tandaan natin, ang goal ng worship is to please the Lord. Hindi yung to please ourselves. Minsan nga nakalagay pa, come and be blessed. So may mga tao na very self-centered, ang objective nila is they would really come so that they would be blessed. Ang pagsamba po hindi para ma-bless tayo. Eh, kung ma-bless tayo, praise the Lord. Pero ang objective niyan is to bless the Lord. Siya po ang, ang dapat natin pinagtutuunan. Kaya paminsan may mga uuwi, sasabihin, patay ang pagsamba dyan kasi ganito sila umawit. O kaya may magsasabi na hindi ako na-bless o kaya natisod ako kay ganito. Eh ano ba objective mo nung nagpunta ka? Kung ang objective mo is to bless the Lord, then hindi mo iisipin kung ano yung gusto mo. Ang iisipin mo, nagawa mo ba yung dapat mong gawin? Baka mamaya, ang daming sinasabi na pag-uwi, hindi ako na-bless, hindi ako na-bless, hindi ako na-bless. Ang tanong ko lang ito, na-bless mo ba ang Panginoon? Di ba? Mabigat ano? Kasi paminsan po, ganyan nangyayari. We are so focused on self. So focused on self that we forget that the goal of worship is to glorify God, to bless the Lord. Yan. Dapat dun tayo nakatuon. Sabi ng author na si Rick Warren, to worship God means to give God happiness. We have to find out ano yung gusto ng Panginoon and we have to give Him kung ano po yung nararapat para sa Kanya. Kaya nga, mga kapatid, mahalagang alalahanin na yung ating paglilingkod ay hindi lamang para sa ating sarili, hindi lamang para sa ating uh, personal na gustong maramdaman. Ang goal ng worship, again, is to give God happiness. So we read the Bible to find out ano yung gusto niya, and we comply. We give it to Him. So we glorify God. Sana po maliwanag yan. Kaya nga, kahit po gumagawa tayo ng mga ministeryo, kung hindi tayo lumalago sa ating pagkatao, it defeats the purpose eh. Kasi ang objective is not just to do things for God. Ang totoo, hindi naman tayo kailangan ng Panginoon na maglingkod eh. Kayang-kaya niyang gawin lahat. Pero yung paglilingkod natin, parte niyan ay yung proseso ng pagbabago sa atin. And habang tayo po'y nababago, nalulugod natin ang Panginoon. So, kung sakali po na kayo naglilingkod, tapos tingin nyo, bakit ganito? Bakit may mga challenges and difficulties? Well, because God wants you to bear fruit. God wants to transform us. He wants to mold us so that we become Christ-like. At isa po sa paraan, habang naglilingkod tayo, hindi problem-free. Sabi pa nga ng isang kakilala ko, with free problems, may libreng problema. <laughs> Ano? Uh, pero yan po ay parte ng proseso. Para tayo ay palaguin, hubugin ang ating pagkatao. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.